Alright, alright. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. So, time check tayo, seven eighteen in the morning. So, maghahatid tayo kay Colette. Ito ang ating life every day. So, papasok siya ngayon. Pero kahapon, hindi siya nakapasok because meron siyang sakit. Alright. Yun. Tapos, sinatid natin ating kababata si Andy. So, shout out na na Andy. Ayan, it's a bo- ah, pati kay Bong Ella, sa family niya, shout out. Yun. Musta kayo dyan? So, sana mapanood niyo itong vlog ko. So, subscribe nyo na rin ako. Alright. Sa mga tropa natin dyan sa Dubai, Yok. Ano raw? Wala ba raw? Dre. Putek, ano na balita sa'yo? Ra ra raw? Raw? Alright, Watchamakulitz is in the house. So, yun nga, maghatid tayo kay Kulit ngayon. So, update ko kayo guys later para ano, ah, uh, today's Monday, so meron tayong swimming class mamaya. Alright. Alright, alright. Dito na tayo sa loob ng bahay. Kauwi lang natin. Galing pa tayo sa grocery. So, today video is uh, magluluto tayo ng sarsyadong ampalaya. Yun. Alright. Ngayon lunch, hapunan, kasama na lahat. Bahala na sila. Basta mabusog lang sa araw-araw. Magpapasalamat tayo sa Panginoon. Binigyan tayo ng panibagong biyaya. Iyon. Alright. Oh, let's take a look at this mga ating lulutuin ngayong araw na ito. Ito siya. Ayan, guys. Ayan, guys. Nagprito na tayo ng isda. So, jalunjong. Tapos, meron na tayo sinaing. At nandito na ating ampalaya. Binabad na natin. Ito ang ating mga sangkap. Uh, bawang, sibuyas, at kamatis. Tapos meron tayong pork chop. Yun. Sasahog natin yan. Gayatin natin maliliit. Alright. Mamaya. Ngayon, nakalimutan ko siyang lagyan ng asin. Alright. Nasunog na ata ang ating isda. Pero masarap yung crunchy. Lagyan natin siya ng Asin para hindi siya masyadong malat na malat ang tawag doon. Mapait. Alright. Okay. Alright. Update ko kayo mamaya-maya guys. Ito, halu-haluin muna natin siya para bumaba ang kanyang iyon. Nalaglag pa ang isa. Okay. Mamaya, update ko kayo. At uh, magluluto muna tayo. Alright. Habang nanonood kay Idol Japer. Yun. Alright. Alright. Ito na ang ating isda. Ngayon, ito naman. Yan. Piniprito na natin yung baboy. Konti lang kasi may isda namang sahog. Kaya yung mantika na pinapirituhan ko kanina, yun na rin ginamit ko para tipid-tipid konti. Ayan, tapos nakagayat na tayo. Yan, gayat na yung mga ano natin. Yan. Eh, siya na kayo nakapatong dyan. Wala tayong ano eh. Ah, tawag doon. Kitchen na maayos. Kaya eto lang. Maliit lang ating kwarto, bahay. Alright, tapos binubuksan ko para lumabas yung singaw sa loob ng bahay. Yun, para may electric pan din doon. Para lumabas siya. Tulak natin yan. Para hindi bumaho. Yun nga guys, baka tataka kayo ah. Bakit hindi ako magtayo ng sariling karinderya? Hindi naman tayo kagalingan sa pagluluto. Pero may alam din tayo kahit papaano sa pagluluto. Kasi hilig ko rin talaga. Kahit anong ano, wag lang yung yung mga hindi pa, yung may mga bulaklak, <laughs> ano ba yun, mga halaman. Halaman eh, no? Mga bulanglang, hindi ko pa ano yun eh. Pero mga kaldereta, minudo, apritada, igado, kaya natin lutuin yan. Mga prito-prito. Yan, katulad nito. Yan, kasi nahiligan din natin si Papa. Siyempre, Bicolano, ang galing maggata, di ba? Yung mga ano, galing magluto ng gata, sarap. Nga lang, wala na siya. Nasa heaven na, doon na siya nagluluto. <laughs> Yes, Papsi. Shout out sa'yo, Papsi. Yan, yung mga natutunan natin sa pagluluto kay Papa. Kasi si Mama madalang magluto eh. Pero si Papa talaga mahilig. Ang gustong-gusto kong luto, yung gata na sinunog sa bao. Tapos may pusit. Ewan ko kung langka ba yung ginamit niya o papaya. Grabe, sarap nun guys. Natikman niyo yung ganun luto. Sinunog sa bao. Yun ang gusto kong matutunan pero hindi ko na nakita nung ano, ginagawa niya palagi yun.
Si panay ang laro ko kasi nun. <laughs> Habang nagluluto kung ano-ano pang pinaggagawa. Yun na nga guys, ayan, sinangkutsa na natin yung ano, yung sibuyas, bawang. Alright, sunod na natin to. Ganun din yan, maluluto din yan. Alright, gisa-gisa muna tayo. Yun. Konting loha-loha. Kailangan palambutin. Sama-sama na sila dyan. Alright, pasensya na kayo guys ha. Ako lang humahawak ng cellphone natin. Yun. Kaya natin lumambot. Alright. Ayun. Tapos, lagyan na natin mamaya ng mga magic sarap konti. Tapos, itlog. So, habang ganyan, yan. Gaan tayo. Halo-halo uli. Ayun, saan na ba tayo kanina? Ayun, yung habang nagluluto si Papa noon, two times na siya nakakita kasi nagluto ng gata na may yung sinunog. Tapos, pinauusok niya doon sa loob ng ano, sa kanya pipigaan. Grabe. Tapos, talagang yung gata nagmamantika. Tapos yung isa pa, Bicol Express. Grabe. Talagang pag kinain mo eh, makakalimutan mo <laughs> sarili mo. Sobrang sarap. Hindi siya gaano maanghang. Pero kung gusto pa maanghang, magdagdag ka na ng sili. Pero siya, kinakain yung sili. Kahit labuyo. Grabe. Eh, nakaka, ano, nakakaluto ng labi pati dila. Ganun katindi. Putik. Yun hindi ko kaya kumakain ng labuyo. <laughs> Kaya yun. Kaya natuto tayo magluto. Tsaka kailangan din natin <laughs> magluto. Kailangan rin natin matuto. Hindi tayo ma-, hindi tayo mabubuhay kung hindi tayo marunong sa buhay. Yan. Kaya kayo mga bata, hanggat nabubuhay ang parents, panoorin nyo kung paano magluto. Ah, pagdating ng oras, ay alam nyo na. Diba? Kahit pagsaing. Tinamalit kami talagang kailangan mo eh, paghugas ng plato. Lalo pag nabasag, naku po, may pingot. Kundi pingot, palo. Yan. Palo sa puwet.
Tapos, didipa ka. Naku po, grabe noon nung maliliit kami. Pag di ka naman naghugas, tinambak mo dyan, itatapon. <laughs> Kakain ka sa plastic. Alright! Grabe si Papsi noon. Talaga solid na disiplinado ka. Palibasa sundalo dati siya. Kaya ganun. Kailangan, yung oras ng pagkain, kailangan six o'clock na sa bahay ka na. Para six thirty to seven o'clock, kakain na kami sabay-sabay. Walang hindi pwedeng maiwan. Nako, galit yun. Talagang makakarinig ka ng ibang salita. Mamumura talaga. <laughs> Alright! Mamaya update ko kayo. Mamaya, mamaya. Alright! Tapusin ko lang to. Alright! Alright! Ayan na ang finished product. <laughs> Ulam. Ayan na po. Tapos na ating ulam. Tap. Tapos noon, nakakain na rin ako. Pati rin siya. <laughs> Nabusog ako. <laughs> Grabe, sarap kumain. Di mapigilan. Tapos sasabayan mo pa ng banana. Banana. Siya, tumira. Nagutom din siya. <laughs> Alright. Okay. Ma-update ko kayo mamaya-maya. Right. Alright! Good afternoon, everybody. Yun, dito tayo sa bahay. Natin si Kulit. Mamaya susunduin natin, Tuesday ngayon. So, kahapon nagturo tayo pero hindi natin nakakuha ng mga video kasi isa ko lang. At uh, mamaya, yun, baka kuha natin sila ng konting clip kung papayag yung ano nila, parents o kaya yung nagbabantay sa kanila. So, today, nagluto si Lablab ng secret, hulaan nyo. Ayan dyan! Nagluto siya ng cassava cake. Iyon. Kasi tagal ko nang na-request yan. Makakatingin naman ng konting kakanin. Iyan. So, mainit-init pa kaya medyo kailangan palamigin pa natin. Tignan nat- tignan natin mamaya kung uh, tikman natin mamaya kung masarap. Kasi mainit pa eh. Masarap yan pag malamig eh. Yung talagang galing pa sa rep. Tapos kakainin mo. So, yun, masarap. Mas medyo matamis konti. Naglalaban yung tamis tsaka yung tawag doon. Yung merong ano doon sa dila eh. Ta mm, yun na yun. Makulit kayo. Watchamakulit. Di ko masabi kung ano yung lasa yun. Pero masarap.
Kasi ilang beses na ako nakakain ng ganyang cassava cake eh. Yung mga nabibili sa mga ano, <laughs> sa turo-turo dyan sa mga jelly-jelly sa atin sa Pilipinas yun, hindi dito ah. Pero meron din dito gumagawa. Mga naglalako ng kabayan. Pag pumunta ka ng souk, ayun, meron doon. Mga kabayan natin, nagtitinda ng mga ganyan. Pero ano eh, hindi ko alam kung anong ano, tawag ng pagkaluto nila. Magkakaiba kasi pagluluto ng kasaba, di ba? Tama ba ako? Mali. Ah, okay. Sige, sagutin mo, Watchamakulitz. Okay. Shout out dyan kila Puto. Puto, Puput! Bang Ella, Andy. Yun. Eh, Bayoyok. Di ko alam kung buhay pa. Di nagpaparamdam. Tsaka si Dre. Langya kayo. Alright. Alright. Watchamakulitz is back. So, katatapos na natin turuan ng gym. Yung fourteen years old, uh, thirteen years old. So, katatapos na natin sa gym. So, dito naman tayo sa mga sa bata. <clears throat> four years old, tsaka six, uh, two years old. So, tuturuan natin sila lumangoy ngayon. So, mamaya papakita ko sa iyo, pero hindi pwede pakita yung mukha eh. Tatalikod na lang. <laughs> Ito yung two years old na gustong gusto kong turuan. Napaka, napakabibo talaga. Grabe, tapang nito. Hindi takot sa malalim. Alright. Straight your hand, straight. Okay, follow my lead. I got my <laughs> I set my head, I breathe. When I come back, I turn my head to another. Told you, one, breathe, and down. Come back to number one. Okay?
Gusto, gutom na naman ba siya?
Go. Now. Go. Three.
Pagpakay ka na lang yun.
<laughs> Di na? Oh, sige. Oh, later. Go down. One more. Give me. Go there, there, there. One, two, three. Ah. <laughs> Alright. So, tapos na tayo magturo sa makukulitz. Ayan. So, pauwi na tayo. After ito, meron tayong practice. So, uh, update ko kayo guys. So, ayan yung pool na pinag-ano natin, pinag-practice natin. Pinagturuan natin ng langoy. Alright. So, update, update ko kayo mamaya sa court. So, practice tayo, six thirty. Alright, kita kits. Okay.